Ayan. Dito yan sa may Pampanga.
Ganyan-ganyan ka pa.
Hi! Ayan. Punta kami ngayon.
Kami ng pampasalubong.
Yeah.
Yaman.
Manyaman, Kenny. <laughs> Okay lang kaya mag-video?
What's that then? Uy, may bacon. May bacon na pala sila, Mi, oh.
Yan, guys. Relleno to, ma'am? Uy, ang ganda ng ano nila dito, guys. Oh. Ayan. Wow, laki ng ano nila dito. May mga chicharon. Uy, magka, mura lang, oh. Oh, one ninety lang, big chicharon. Bagoong special. May mga tuyo din. Wow. Sino? Grocery yan, ah. <laughs> Mag-grocery pala si Lola, eh. Yan. Yan, guys, oh, ang ganda. Wow, may mga pangpasalubong, guys. Pwede kayong bumili rito. Ayan, oh, nuts trail mix. Yan, oh, diba? Chicharon special.
Tingnan mo yung size.
eighty-five na bentahan ko pero
Ito, oh, iba. Magkano to?
okay naman anong lalagyan.
Ah, ninety-two.
Ito, oh.
Ah, sa'yo may wholesale.
Yung wholesale price ng ano, di ba, chicken kasi sixty-one?
Yan si Lola, oh. Shopping. <laughs> Shopping si Lola. <laughs> Ayan, oh. Oh, dami yan, oh.
Ilan ba wholesale?
Mura lang.
sixty lang din to.
Oh, sino yan?
Ito yung cheesy
Uy, look pa, ma. Kabalen longganisa. Ay pala. Yan. Yan, guys. Dayo kayo dito sa ano. Anong pangalan dito, sir? Pampangas Best, no? Oh.
Oh, so much ito. Barbecue ribs, two hundred ten.
Oh, mura lang. Mura lang, guys.
Pag senior, one ninety.
Oh, may senior sila dyan. Oh, meron.
Barbecue ribs, two hundred ten.
Oh, mura lang. Mura lang, guys.
Pag senior, one ninety.
Oh, may senior sila dyan. Oh, meron pa, oh. Tignan nyo, guys, oh.
Ay, no. Ah, kala ko senior!
<laughs> Senior ka pa. Ayan, guys, oh. Oh. Ito, Jill, oh, malaking ham, oh. Malaki ng ham. Magkano yan?
Embutido roll. Ito pala mga fries.
Masarap to. Magkano to?
Hindi ko alam ito ngayon lang din. Ano lang te, oh? two fifty gram ba?
Mm.
Oh, ano lang oh, sixty-eight lang te, oh.
Oh, bili tayo nito. Try natin to.
Di ba parang pag, pag-uwi?
Kasi parang masarap to eh.
Ito, oh. five hundred.
Ayan. Nagsha-shopping muna kami ng ano, frozen food. Frozen food. Maganda rito yung frozen food.
Oh, tingnan mo, oh, may baby back ribs na pala. Ay, barbecue ribs.
Oh, di ba? Oh, magkano?
Barbecue. Oh, baby back ribs. Ah, iba pa to. two hundred. Asan yung, saan yung baby back ribs?
Barbecue ribs three hundred. Ayun. Pork barbecue.
Kaya nga, asan na yung ano? Asan na yung ano? Iba yung barbecue ribs.
Ayun ang baby oh. Yung one ninety-three.
Gusto ko yung baby back.
Masarap ba yun? Ano yun?
Ito. Pa. Ano yung sinasabi nito?
Yun. Sisi yan yung dito sa likod.
Ano, siguro. <laughs> Dito kami sa may Pampanga's Best.
Timplado na to, no? Try ko.
Ribs to.
Bacon lang.
Ribs eh, no? Ito yun, no? Ito ba yun?
Oh, ito yung baby back ribs.
Yan. Bili kami ng baby back ribs.
Baby back ribs. Iba pala yung barbecue ribs. Tapos iba tong baby back ribs.
Try namin yan kasi mukhang masarap. Ay!
Beef. Masarap ito.
Okay na sa akin to.
Maliit eh.
So, ayan.
Uy, Chinese style. How much this?
Namili kami. Oh. Yan.
Chop sauce. Chop, chop Chinese.
So, yan yan. Pero parang ano siya.
Ah, corned beef.
Sausage.
Hindi bra. Hindi bra. two fifty. Ilang gram yun? two fifty. Saan yun? Ito, one twenty-nine eh. Ito,
You know, dami na kanila. Magkano ito yung skin?
Ano lang? Pangtinda. Ito, pangkain talaga kasi one twenty-nine eh.
Ang tinda, no? Oo.
Ito pangtinda pwede. Corned beef. Baka premium yan natin.
Embutido lang.
sixty lang daw eh.
sixty-eight. Ito ano to?
one thirty-eight.
Mabalin lang. Masarap to. Kaya hindi na.
Titikman ko lang yung longganisa nila dito. Longganisa lang naman talaga gusto ko. Titikman ko lang. Ito, meron din naman kasi sa ano nila.
Mm. Ayun, oh, ribs, oh, baby ribs. Masarap kay ate.
Ito na lang yung mga hindi ko na ano.
Ayun yung hindi ko kin- kinuha ko, hindi ko natikman.
Ano?
Yung baby ribs. Ayun, kinuha ni Julie. Ito.
So yung longganisa, hindi ko.
Ito, oh, try mo.
Ayoko niya yung maliliit na hotdog.
Hindi ko alam, hotdog ba ito? Longganisa ata ito eh.
Hungarian sausage. Ano?
Oh, Hungarian, Hungarian sausage yan?
five hundred. Ha?
Hungarian sausage?
Oo, te. Saan nakalagay?
Magkano ba ito? Tingnan natin ito ba? Magkano to? Asan na yun?
Uy, I want ano, bacon.
Wala. Uy, mukhang masarap to ah.
Kaya, saan kaya? Tingnan mo
Ito, sir? Magkano po yung Hungarian sausage? two hundred, ano ba?
two hundred seven. Ilan na?
two hundred ten?
seven.
Ah, seven. two hundred seven. Mukhang masarap.
Ilan na siya? two, four, six, seven. Ang galing mo. Hungarian na punggok. <laughs>
<laughs> Ano kaya ano yung chicken or ano?
Ang kami?
Hungarian sausage. Ayan guys, oh, Hungarian sausage.
Hotdog yan eh. Break.
Yung ano, Hungarian na punggok daw yan <laughs> ni Julie.
Ano yung hamonado?
Aray. Hamonado, yung ano.
Baby, mag-iipit ka.
Kami dito. Ayan.
Kung ano yung mga ano, pangtinda syempre.
Si France eh.
Ah, saan yun, te? Saan yun?
Oo, kinuha ko doon. Andito, Cheesy France.
Cheesy Franz. Mukhang masarap yun.
Masarap to.
Ay, no, to kinuha ko, Cheesy France.
Manyaman.
Mm.
Mm-mm.
Sabi mo.
Yung maliit lang, oh.
Hotdog.
Yung marang kinuha ko. Meron pa naman ng konti lang ayun.
Oo, oh, ibang brand.
Cheesy France. Ito, sixty?
Chicken tocino.
Ate, ah, ate, yung two fifty gram.
sixty lang daw.
sixty?
sixty-two.
Maliit lang.
May mga malaki wholesale
Pang
Try natin.
kung sabay-sabay.
sangkainan nyo.
Oo, try natin to.
Ate, kay Lola.
Try ko to.
Oo, kasi wholesale price. Oo. Ang tapa. Pork chop.
Paano ba yun?
Huwag na!
Tangi, hindi ko alam yung nakita ko sa ano. Ano yan, te?
Relleno.
Relleno. Wow, magkano relleno? Relleno.
three seventy.
three seven.
Oo. Walang maliit na relleno.
Sayang.
Ay, ito nakalagay yung new product. Ano daw? Chicken Saan yan? Ah, prep sausage.
Ah.
Ayoko ng ganyan bro.
Oh, yun, mga yan. Pero ngayon, kahit kilo na kaya.
Doon meron tayo.
Ay, chicken.
Hungarian sausage. Punggo nga lang. Ganyan siya, pero mataba.
Marami na natikman ng Hungarian. Gusto ko Hungarian sa S N R, sa Salami.
Oo.
Sarap talaga nun yun.
Ngayon,
Oo.
isay na.
Oo nga, wala pa si ate.
Naghanap siya tingin.
Mamaya bili ko ano. Eh, ang init ni Christian yan eh.
Mga ito, dagdagan mo na.
Ako yung hindi na nakakain, yun na lang.
Ha?
Yung hindi namin nakikita sa palengke. Baby ribs. Baby ribs.
Na?
Ah, ayun. Pares ni Julie. <laughs> Ayan.
Gano'n kaya yan?
Kaya ang hirap nito kaya ano?
O, magkano yan?
Kasi mabibigla ito eh.
Dapat, malaki naman masyado yan. Dapat yung ano lang.
Oo, yung isang, isang kilo lang.
Natural lang. Nakakabili naman sa palengke niyan.
Eh, wala kami rin.
Bigyan mo si Glenda, bigyan mo si ano, ate kayo.
O, tama.
Wala kami rin, mag ano. Yung isang kilo nito ay ito.
Wholesale yan, mommy.
Oo, di
Oh, point five, tapos dalawang kilo ganyan. Magkano ba isa niyan?
two hundred thirty lang.
Uwi namin kay Lola.
Wow, dami niyan, no? Ah, cellphone.
Mami, hindi kita mabibili ulit.
Yung mga bata.
Baka next year pa.
Dati, sunod-sunod ako mo agad ipa...
Kay Mami muna kasi mas marami kay Mami.
Wala kaya.
Oo.
Picturean na yung kay Mami.
Kahit dulo na tayo.
Eh, kita naman yun doon.
Ibigay mo na kung magkano yung total. Oh, ito sa'yo, tita.
Ito sa ilalim sa akin ito eh.
Ha?
Sa ilalim. Ito sa'yo muna. Yan.
Sa akin to.
Ang dami pala ni Lola, oh.
Wala pala Lahat lang naka-plastic
Ito lang.
Ay, lang ba?
eh. Wala
Kayo ito sa ilalim.
Kay Ate Giselle
man tayo dalang itlog ah.
Ah, kay ate.
yan eh. Wala tayong pera.
Wala tayong dalang itlog.
Madisgrasya yung kuryente natin.
<laughs> Kaya nga.
Uwi na ba tayo pagkatapos nito?
Ano yan? Kano yan, May? Ano to sa akin? Baka madagdagan pa.
Uh, yung akin, ito.
Ano, hindi ko nga alam kung kaya ko. Ano ba, paano ba ito lulutuin kaya?
Cheesy.
Paano kaya ito lulutuin, Jules?
Pa, pa, ano yan, parang pakuluan mo muna tas hanggang umano na yung kulo niya. Ay, umano, oo.
Ribs to, di ba? Ribs. Oh, masarap ng ribs eh.
Tapos hanggang magmantika na siya, gano'n.
Parang adobohin ko lang, ganun.
Hindi, parang ano, templado na yan eh. Parang ano mo na tubig, pakuluan mo lang.
Ah, okay, okay.
Saktong tubig lang, tapos hanggang matuyo na siya, gano'n.
Yun na. Ito lang sa akin, no? Tatlo lang.
Pag hindi wholesale,
Ano kaya maganda kay Lola Nini lang? Ano, hotdog or...
Ayun, dami na, oh.
Ito, sausage.
Ilan?
Ito sa akin.
Makukuha ka lang.
dalawa vlogger.
Mami Glenn and Family. Mami Glenn and Family sa kanya, Julie.
Yung pangalan daw ng page.
Mami Glenn and Family.
Ayan, one eight. seventy-eight fifty.
Hmm, one eight kay ate.
One eighty.
Ha?
Ha?
Hindi, maghahati-hati kami.
Ay, ito?
Ay, ito. Bawal ba?
Oo, post niya.
Bawal kaya?
Hindi.
Mami Glenn Family. Mami Glenn and Family.
Ay, po-post niyan. Vlogger to eh. Vlogger. Vlogger Si
<laughs>
Isa lang. Yung dalawa.
Jolie, Jolie.
Dalawa.
Okay lang ba?
Ako na pala lang.
Okay lang.
Saka ano, che, ano eh, ano yung sa inyo? Ay, magaling pamangkin ko.
Lahat yan naka ano ah, discount ah.
Basta lahat yan eh. Basta lahat yan eh, wholesale price mo na lang.
Naka-wholesale na yan.
Oo, oh, wholesale price niya. Eh, kay Ate Leslie, kulang dalawang libo na eh.
Iba-vlog naman daw ni Glenda sa ni Julie. Dalawa ng vlogger mo dyan eh.
<laughs>
<laughs> I-discount na lang.
Sa'yo yan, te?
Pag
Kay mami yan, ang
Wow.
hindi wholesale
laki.
Oh, ito yung hula mo pa.
price to, magkano?
Wala pang dalawang libo.
Kay mami yan, akin nandun na.
Ah, ini-expect ko nga one five eh.
Oh.
Kapag wholesale to, one hundred ninety.
Okay.
Hindi, parang twenty-two pesos lang.
Kada isa.
Ang dalawa, one hundred fifty.
Hmm.
Ano tubig? Pati tubig ibigay niyo?
Oh. <laughs>
Oo na ako eh.
Yan.
two hundred
Ito pinamili namin, guys. Ayan.
Magkano sa akin?
two hundred nineteen, balik four four thirty-eight sa
four thirty-eight tsaka. Eh di sabay mo na yung itlog namin.
four thirty-eight.
Wala, wala.
Anim lang to.
four hundred fifty-three. Kay Lola naman.
Oh, sama mo sa akin dyan, sa'yo.
one thirteen po plus two nineteen. Kaya ate?
Sa, sa akin, dulo mo na sa akin.
Relleno.
Ay, three hundred daw eh.
How much?
three hundred ata.
three hundred ano?
Magkano daw to, sir? Yung relleno nyo?
Magkano rin yan?
Oh, three hundred thirty daw, Julie. thirty-five. three hundred thirty-five daw.
Five Lola, five.
Oh, nagkakaliparan na ng pera. <laughs>
five fifty?
three hundred thirty-five. Kukunin namin yan. Sa amin yan.
Ah, ito ko sa'yo. Ay, di pa tapos!
Ah, pwede na.
Hindi pa tapos!
Meron pa.
Meron pa!
Pwede na kasi naka...
Wholesale na yung ano lahat yan.
Ah, wholesale na raw yan. Sama na daw.
Ah, wholesale na yan.
Sama na daw.
Pwede na yan.
Na. Uwian time na. Thank you. <laughs> You know.
Saan iye?
Ihi ako.
Next time mo. Thank you. Lola. Salamat po. <laughs> Ay, nakatulog pala si ano. Si Kulet. Yan, dito kami sa Pampanga's Best Outlet Store Plus. Laki ng ano nila, outlet nila dito. Malawak.
Ay, mami, may barya ka pa ba dyan? Ah, binigyan mo na daw. Binigyan na daw ni Mami Lola. Ay, ni Mami.